Hello guys! Ayan guys, nagluluto na naman ako guys. Ano ako guys, namalengke. At ang aking lulutuin ay, as usual, salmon. Kasi guys, ang salmon, ah, uh, merong ano, yung taba na masustansya. Yan ang dapat na kinakain ko. At ilalagay ko na itong mga ano, ayan, mga tangkay ng pechay. Kasi matigas. Unahin ko muna yung mga tangkay guys. At para lumambot naman. At para makain ko. Ayan guys, unahin ko itong mga tangkay. At ilagay ko na ito. Tingnan nyo guys. Ayan, oh. Ayan, mga belly guys. Yan, andyan ang tabang masustansya. Belly. Hindi ako bumibili nung ano guys, yung laman. Mahal pati yun. Dito lang tayo sa mga, ayan oh. Andyan ang masustansyang taba guys. Ayan. Ayan guys, tingnan nyo oh. Ayan guys, ang sarap niyan guys oh. Ilagyan ko na ng ano guys, sinigang. At ito na nga guys. Luto na yun guys. Tingnan nyo guys oh. Sus. Talo pa nito yung ano, yung iniinom na fish oil. Ayan guys oh.